Bali, ito na po yung ano, range. Yung diretso lang. Higop makina, papunta ng dito sa pump, tapos range. Yan, papuntang return muna. Hindi ko pa siya ginamit sa ano, sa filter. Mamaya, testingin din ulit natin. Yan. So, okay naman, walang tagas. Ayan. Ngayon, ang ititesting naman natin is yung filter. Main drain muna yung pang-igop natin. Then, papunta dito sa pump, ay sa multiple valve. Pasok dito sa pump. Labas siya sa filter. Ayan. Filter, pumunta ron. Ito, buksan natin to. Yan. Papunta doon. Tapos, lalabas siya sa outlet. Yun, papunta na siya ng return. So, tetesting din natin kung okay. So, naka-close pa ngayon. Lilipat ko siya sa filter dito. Yan. Ayan na siya. Tingnan natin. Sana walang tagas. Ayan. Ayan. Pero yan, tinanggal ko muna yung ano ha. Ayun yung filter niya, oh, tinanggal ko. <clears throat> Testing lang eh. Okay, ayos yung flow. Ayan, tumaas din yung gauge. Very good na yan. Punta natin sa labas. So yun nga, gumagana. Gumagana sa filter, yan. Return na to, return galing sa filter. Goods. Goods tayo, goods. Yung isa, oh. Okay. Ngayon, yung titest naman natin ngayon yung waste. Galing sa main drain, tapos tatapon natin sa papuntang kanal. Ayan. Bali, ito na po yung ano, yung main drain to waste. Ayan o, tapon. Okay!